Malapit ng paggapas dito sa lugar ko. Ayan. Tapos malamig-lamig ang klima. Tapos yung mga halaman, nagbabago na ng kulay, ganyan. Ayan siya. Hapon na kasi, kaya ano, paalis na yung araw maya-maya. Tapos nandun yung mga ibang lahi. Ayan, mga kasama ko. Naglalakad-lakad sila. Tapos yung mga halaman. Ganda ng kulay. Ayan sila. Medyo malamig na. Siguro sa susunod na video ko dito, nagapas na to. Pagkatapos, baka sobrang lamig na. Halos di na rin siguro ako makalabas. Ayan. Ito yung mga ginagawang Christmas tree. Mga ganyan. Tapos magpupula na yung mga dahon. Hanggang sa maglalagas na sila. Ganyan siya. Ayan, ganyan na yung dahon na nila. Ibig sabihin, malapit ng taglagas. Ayan. Nababago yung kulay ng mga dahon. Ibig sabihin, pa-winter na. Ganyan. Diba ang ganda? Pula, dilaw. Ayan, oh.
Ayan. Dito tayo sa palay. Tingnan natin yung butil ng palay. Ito siya. Ayan yung butil ng palay dito sa Korea. Ganyan siya. Sa atin pahaba, 'di ba? Ito, para siyang pabilog. Wait, ayan. Para siyang pabilog. Oblong. Ayan, sa atin patulis na pahaba. Dito, pabilog. Parang oblong. Ayan, oh, ang ganda, oh. Ngayon pa lang sila aani na malamig. Late sila. Late na sila sa pagtanim kasi late na nag-summer. Dati March pa lang medyo mainit-init na. Oh, ito yung isang halaman, oh. Diba ang cute? Ang ganda ng palay. Ikutin natin. Dito yung sa gilid ng trabaho ko. Bali, napakatahimik. Ayan siya. Yung mga halaman, yung mga palay. Ganda ng butil. Yung mga kasama ko. Ayun, ayun sila. <laughs> Ang ganda ng mga halaman. Pwede kang mag-hiking dito. Pwede mag-hiking dun, kaya lang nakakatakot.
Yan, ganyan. Yan. Pwede manguha ng mga bunga ng mga halaman. Pwede umakyat dyan. Doon. Tapos merong ano dito, parang oo, daluyan ng tubig. Container ba? Wala nang nakatira dyan. Pwede mag-hiking dyan. Doon, pataas doon. Lapit ko. Dyan, akyat ka. Akyat ka doon. Doon, akyat ka doon. Ay, tabi-tabi po. Yan. Yan. Ito. Dito yan ang mga halaman. Kuha na natin ng picture. Sarap tumira sa bundok, tahimik. Ako, pag umuwi ako ng Pinas, mag-i-stay talaga ako dun sa mini farm ko. Mag-aalaga ako ng mga manok. Magtatanim ako ng mga talbos ng kamote. Magtatanim ako ng mga halaman. Gugugulin ko yung panahon ko sa mga anak ko. Hanggang sa magkaapo ako. Ang ganda, no? Ang ganda ng halaman, ng mga, ano, palay. Parang kumikintab siya. Ang bundok, oh.